Yung bintana nabasag! Ang mahal ng bili ko dun!
Naku, yung isa pa, nabasag, limang libo uli. Ha? Huh.
Baby, baby. What, what do you want me to do? The guy's not here yet. Can you just, just wait?
Anong sabi?
Can you just wait?
Wala pa nga eh.
Makinig ka.
Huwag ka makulit.
Ano ba? Kailan ba darating ang Alex na yan? Lakad pa ako ah. Tagal-tagal naman yan.
Talaga to, no? Kahit walang lakad, laging kunyaring meron.
Hoy, hoy, hoy! Ako pa mawawala ng lakad. Excuse me. Huh.
Uy, asikasuhin mo nga kaso ah.
Anong kaso? Anong kaso?
Asikasuhin mo nga.
What? Huh? You guys think you can solve big cases? Hindi dahil sa tulong ko? All I'm asking is one week. And I'm gonna bring you this Baklele character. I promise you that.
Ang ingay-ingay naman talaga nitong taon to. Ha?
Hoy!
Chip?
Pwede ba Tagalogin mo?
Ang sinasabi ko lang, sabihin niyo kay Alex, kailangan ko na ng isang linggo. Isang linggo lang naman eh.
O kita mo, napahiya ka tuloy. Ang yabang mo kasi.
O ito naman, pati ikaw nakikisali ka pa. Akala ko ba vibes tayo? Binibigyan pa naman kita ng date. Ikaw naman, huwag mo nang gatungan tong si Chip.
Oo.
Oo. Mac!
Jeff?
Narinig mo yun?
Oo.
Isang linggo na lang daw, mahuli na si Baklileg.
May front page na naman tayo! Bonus!
Mm. Aray! Yabang talaga. Dapat ito na sunod ni Baklileg na matuluyan.
Oo nga, para mabawasan yung mga hangin dito.
Narinig ko yun, ha? Wala na ba akong kampi rito? Makaalis na nga. Baka makabali pa ako ng leg.
Hoy! Kayo dyan! Huwag na kayo sumimple.
Wala pang balita. Baka naman kung anong isulat niyo dyan.
Hindi! Neutral kami!
See <laughs> you guys later. Page me, okay?
Tabi nga! Jeff, hmm. Grupo ni Matt yan ah.
Oo nga. Malaking gulo to. Tara!
Tara!
Ano yun? Ano ba?
Dun! Dun! Dun!
Saan ang lakad? Mukhang may gera yata.
Nasaan si Alex?
Bakit? May problema ba?
Meron! Sabihin niyo sa kanya, dahan-dahan siya. Baka mamaya dyan eh.
Ano ba ka mamaya? Ano ba gusto mong mangyari?
Dex, ang dami niyan. Kaya ba yan? Kaya yan.
At tapang ito ah. Sir, gusto yata tayo subukan ah.
Teka, teka! Anong kaguluhan ito? Ha? Alam nyo, may patakaran tayo dito. Ha? I-deposit nyo ang inyong mga baril bago kayo magrambulan. One, two, three. Hmm. Pero dapat ang matatalo siyang magbabayad. Ha? Handa na ba kayo?
Ah! Ano, ha? Ayan na!
Ha? Aray ko, ano ba yun? Ilan na ba ang nababasag?
Tama na yan! Akong kailangan nyo.
Buti alam mo.
Uy, si Captain Rodriguez!
Another round to!
Amen.
Sige, upakan yan!
Sugurin nyo!
Sige, try mo! Try mo! Mm, try mo! Wala mo ganyan! Try mo! Ayan!
Kayo! Habulin niyo! Sige, upakan niyo!
Okay. Yung bintana, nabasag! Ang mahal ng bili ko dun!
Naku, yung isa pa, nabasag, limang libo uli.
Okay ka lang?
Okay.
Naturuan natin sila ng leksyon, sir.
Sir, good. Sir, ayos.
Yes!
Sir, excuse me. Ang galing nyo.
Pare, Okay ba?
Baka pwede kayo ma-interview.
Okay, pare.
Sige, ano masasabi mo?
Talaga?
Sino magaling?
Good.
Teka, sandali lang, ha?
Sir!
Okay.
Sir!
Okay. Pare ko.
Basag lahat ang bintana ko. Sino magbabayad nito? Ah, yun! Hoy, gising! Hoy, gising! Ikaw lahat ang magbabayad Nito.
ano? Ano?
O ikaw ang nakita kong nagpapapalo ng bintana dyan.
Eh bakit ako? Ang dami-dami namin dito.
Ah, Brad.
Ayos ah.
Ah.
Bakit?
Ah, wala. O kayo, nasaktan ba kayo?
Okay naman, sir.
Okay lang, sir.
Kayang-kaya naman, sir eh.
sir, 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 sir.
Ikaw talaga.
Ayos.
Woo! Sip-sip!
Talaga, oh.
Oh, ayusin mo na yan.